Araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ang i-share ko naman po sa inyo ngayon yung madiskardeng paraan ng paglalagay ng potting mix dito sa mga black na seedling bag na ganito. I-share ko sa inyo yung pinaka madiskardeng paraan. Ito yung taniman natin ng bougainvillea. Siyempre, maliit muna yung pagtataniman natin sa umpisa para doon sa pag-ICU natin, maliit lang ang space, di ba? Kasi kung malaki yung pagtataniman natin, malaki ang space. Malaki agad ang kakainin na lilim o kaya yung pwesto niya. Kaya dapat maliit lang na ganito. Saka mas madaling mabuhay kung medyo maliit lang yung pot niya kaysa doon sa napakalaki. Papakita ko sa inyo yung pagre-repot sa ganito, yung pagsasali ng ganito. Ganito lang. Itong plastic ko na to, 3.5 by 3.5. Ay 3 by 3 pala ito, mas maliit. Kasi kung minsan gumagamit kami 3.5 by 3.5. Ito 3 by 3 lang ito, mas maliit, di ba? Ito kasi ang 3.5 by 3.5. Mas maliit pala ito. 3 by 3 by 6. Ganito lang ang pagsasalin, ganyan lang. Ito yung gustong-gusto ng buhayan ng mga cuttings na bougainvillea. Ito yung rice hull na hinaluan ko ng konting sandy soil, garden soil. Ganyan lang. Hindi ba pagka magre-repot tayo, magsasalin tayo ng ganito, eh pag napuno dyan, lakad tayo ng lakad. Magipit. Ang gagawin ninyo ganito, parang pyramid. Kita nyo, ganyan, no, parang pyramid. Hindi ka naaalis sa pwesto mo. Dito ka na lang sa pwesto na to. Hindi ka naaalis. Ikakamada mo lang ng ganyan, di ba? Kasi kung pahaba, lipat tayo ng lipat, lilipat pa natin. Ito hindi na. Naka-steady ka na dyan. Kunyari ganito, lagay ko na dito. Magsasali na naman ako. Mas mahirap salinan kasi yung maliliit. Mas maganda yung malalaki ng konti, yung ganito kalaki, oh. Yung ganito kalaki, mas madaling kargahan ng ipa. Mas maliit kasi ito. 3 by 3 by 6. O dito, sa pinaka-triangle lang niya. Kunyari, nagkamada ka dyan. Dito sa pinaka-triangle lang niya dito, sa may butas na to, lagay. Pagkaran dito uli. Kaya tataas lang siya ng tataas. Pagkaran mag-umpisa ka na naman dito sa baba. O, naka-steady ka lang dyan. Hindi ka masyadong mapapagod. Ganyan lang yung ginagawa namin. Saka yung paggaganyan, medyo ididiin mo ng konti. Ganyan.
Maliit pala itong ano natin. Ayan, dito naman ang lagay niyan. <laughs> O, ayan. <laughs> Di ba kaya pataas ng pataas, oh. Ganda ng kamada, di ba, oh? Parang talagang ginawa. Pero yan, diskarte lang. Pyramid, kahit dumami yan, kahit maka 1,000 yan, dito pa rin ako. Luluwang lang sa konti lang. Mataas na. Umpisa na naman dito sa gilid. O, marami na yan. Marami ng karga yan. Ayan, tataniman natin ng bougainvillea lahat yan. Kulang pa yan. Uubusin ko pa ito. Ganito, ganito, ganito. Panahon ng pagbuhay ngayon eh. Na mga bougainvillea natin. Simpleng-simple lang, di ba? Hanggang dito na lang ang video ko ito. Sana matutunan nyo. Madali lang ito, pero konting diskarte lang. Kasi yung mga umpisa nung dati may kasama ko, eh, tinuturuan ko ng ganito. Eh, natutuwa siya dahil hindi na siya umaalis sa pwesto niya. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa patuloy na panonood ng mga video ko. Bye-bye.